Ayan, good morning, mga tolls and friends. Good morning, mga tolls and friends sa Ara-ara. Sa ngayon, dito pa rin ako sa Boulevard Molo, no? Update tayo sa high tide. Ang high tide ngayon, 2.3. Ayan. 2.3 sa oras na 2:52. 12:52 ang high tide, pinaka-high tide na yun, no? So, ikot-ikot tayo dito, pakikita ko sa inyo kung gaano kalakas ang mga alon. Ayan. Let's go, mga tolls and friends. Yan, dito tayo sa Boulevard Molo. Tingnan natin kung gaano kalakas ang alon, no? Yan. Oh, nasira na pala yung kuwan yun, yung sa... Dito tayo. Mag-cover muna tayo, cover. Ito yung bahay ng ano, tindahan ng aming, yung may-ari ng aming boarding house. Ito yung may-ari, may tindahan. So, sisilip tayo dito sandali, ah. Ano, no, banda, oh. Tingnan niyo mga tolls and friends. Yun! Ang lakas ng alon, halos masisira na, oh. Ayun, oh, yan. Dito tayo, ah. Ayun, sira na yun, oh, no. Yung banda sira na, oh. Yan. Tumataas pa lalo ang tubig, ano, mga tolls and friends. Ama Tiray, magandang umaga. Maayong aga, Ama Tiray. Hindi na kitaon, no? Hindi kitaon da? Hindi, no? Doon tayo. Lipat tayo sa kabila. Lipat tayo sa kabila, mga tolls and friends. Oh, yung ano, yung kuryente, oh, nasa gitna na, oh.
Ayun yung may-ari ng boarding house namin, no, yung babae na naka-stripe, yung maganda. Ayan, nasira na, oh. Ayan si Ama Tiray. Ama, good morning. Ama Tiray, yun may-ari ng boarding house namin. So, silip tayo dito. Wala. Uy, ang lalakis. Ang lalakis. Ang lalakis ng alos. Ang lalakas ng alon. Si Kap, oh, Kap, good morning. Hindi tayo makatawid po, no? Ang lakas ng alon. Hindi tayo dumaan, oh. Lakas ng alon. Dito pa sa kabila, ah. Dito tayo sa kabila, mga tolls and friends. Ayan. Ang baha, tumataas pa, no? Anong oras pa lang? Basta ang pinaka high tide niya, ay, ito yung bahay ni Ben, oh. Ben Parcon. Ni Nang Carol, yung bahay ni Nang Carol, pinasok na ng baha, no? Good morning! Malalim, malalim, oh. Sige lang, okay lang. Mamaya mawala na naman yun. Mamaya wala na rin high tide yan. Dito kay sino na? Taga Guimaras. Ayun, may ano. Nga nagdalom na da, bubon na da. Ming! Tapos punta tayo dito sa kabila, oh. Padaan, ha. Yan, dito tayo sa kabila. Dito tayo sa kabila, mga tolls and friends. Boulevard Molo. Ayan. Ang lalaki ng alon, mga tolls and friends. Hello, Chief. Bye, Babes.
Dito kami dati nakatira. Ay! Mababasa ako. Balik, balik. Dito kami dati nakatira, oh. Yan. Ay, may malaking bahay na ngayon, oh. Pinasok na ng ano. Diyan kami dati, oh. Hello, kaway-kaway. <laughs> Saan si Babes? Ayun, dati namin tinitira, no? Unti-unti na rin pumapasok yung tubig. Ay! Nabasa na ko, bilangguan. Balik na, balik. Oh, sayang yung ano. Mababasa tayo, mga tol. <laughs> Nabasa, pinasok na ng tubig ang bota ko. Woo! Hanggang dito na lang aking video, mga tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless.